Yan, nakatay na eh. Oh, nakatay na. Yan oh. Ay, dugo. Dugo ng baboy. Yeah. Oh, Blackie, ba nandiyan ka? Blackie, ang payat mo. Kuhanan ko lang mga laman ko ya. Laman loob. Ay, ito atay. Isaw. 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 Ito ba? Parang hindi. Ito, isaw rin to, no? Ay, ito yung chicharong bulaklak ginagawa, no? Ito. Chicharong bulaklak yung ginagawa. Ay, ito rin yun. Ah, natanggal lang yung ano, yung loob, yung dumi. Hindi.
Bababa na lang eh.
Ah, magkaiba ba yan? Ano to? Isaw din.
Ito,
Ano din ginagawa chicharong bulaklak? Ito.
ito ka rin.
Ayun ang ginagawa chicharong bulaklak. Ito.
Ayan.
Ayun.
Ito ka.
Ah, bituka siya.
Kaya ka tinumis.
Tinumis. Dugo. Ano, dugo. Ayan. Ayan, dugo. Ay, dugo. Si Blackie nandito. Blackie, ba't nandito ka? Ang payat mo ah. Yeah. Yeah. Ito yung mga tanim ni Mang Ochi. Malunggay. Sili. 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 Ayun, may cactus po. Cactus. Cactus. Lana. Saging. Ito yung bodega. Pwestuhan ng mga minomurder. Charot. Si Mami. Mami. May bawang na yan yung ano, yung powder.
Mamaya, pangaluto yung
Asan na si Whitey? Saan, doon? Si Whitey doon?
Kanina, sa loob.
Si Blackie yata doon. Oh. Aha. Aha. Feels like heaven. Ano mga pagong? Puro pagong. Ano mga pagong? Wala nang pagong. Bro! Saan na pagong? Wala na.